Dalawang beses, dalawang beses nagpakasal. Ayon sa iyong liham, ang iyong mister ay nagpakasal muli sa ibang babae. Ito po ay ipinagbabawal ng ating batas dahil ang kasal po ay isang permanenteng institusyon ayon sa Article one ng Family Code of the Philippines. Mayroon mga pagkakataon na pwede muling magpakasal ang isang taong nagpakasal na. Ayon yan sa Article thirty-five, thirty-six, thirty-eight, forty-five at Article fifty-three ng Family Code of the Philippines. Ang iyong kasal ay itinuturing na bigamos. Hindi pinapayagan ng ating batas ang ganitong setup. Sa makatuwid, ang iyong kasal ay walang bisa mula sa umpisa pa lang. At kung ang iyong asawa ay gumamit din ng ibang pangalan, maliban sa kanyang totoong pangalan, ay ito'y lalong nagbibigay ng karapatan ng batas na maging walang bisa ang iyong kasal. So, para po maideklara na null and void ang iyong kasal, kailangan po ninyo ng isang abogado na magrepresent sa husgado para mawala ng, para ipawalang bisa ang iyong pangalawang kasal. Ayon yan sa Article forty ng Family Code of the Philippines. Kapag ang mga ito ay iyong napatunayan sa hukuman, ang iyong kasal saka lamang ito maidideklarang walang bisa at saka kayo maaaring muling magpakasal. Ayun po. So, wala pong bisa. Null and void po ang iyong kasal. Kahit wala po kayong kaalam-alam dahil po ayon yan sa ating batas.